Marami sa atin gusto talagang yumaman. Pero minsan, hindi natin napapansin, tayo mismo ang pumipigil sa ating financial growth. Hindi dahil tamad tayo, kundi dahil may mga luho tayong inuuna kaysa sa mas mahalagang bagay. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 5 luho na dapat mong tigilan kung gusto mo talagang yumaman. Una, laging bumibili ng latest gadget. Alam ko nakaka-excite magkaroon ng pinakabagong cellphone or laptop. Pero kung every year ka bibili ng latest model, iniipon mo lang ang gastos, hindi ang yaman. Halimbawa, kung ang bagong phone ay 70,000 pesos at every 2 years ka magpapalit, sa loob ng 10 taon, gumastos ka na ng mahigit 350,000 pesos. Kung ininvest mo yan sa isang negosyo o stock market, baka doble o triple na yan ngayon. Kaya tanong ko, gadget ba ang magpapayaman sa'yo o ang paggamit mo nito para kumita? Pangalawa, over-the-top coffee at daily food delivery. 200 pesos na kape araw-araw, 5,000 pesos yan kada buwan. At kung lagi ka pang nag-o-order sa delivery apps, dagdag pa yan sa gastos. Walang masama mag-treat sa sarili paminsan-minsan, pero kung habit na, malaking kabawasan sa ipon mo. Tip: gawin mo lang luxury ang luxury, huwag daily habit. Pangatlo, brand conscious shopping. May mga brand na maganda ang quality, pero may mga damit at gamit na ang binabayaran mo lang ay ang pangalan. Hindi mo kailangang suotin ang pinakamahal para magmukhang successful. Ang totoong mayaman, alam kung saan dapat gumastos at saan dapat magtipid. Pang-apat, pakikisabay sa barkada. Kung lagi mong sinasabay ang lifestyle mo sa barkada, baka mauwi ka sa gastos na hindi mo naman kaya. Walang masama sa bonding, pero piliin mo ang activities na hindi magpapalubog sa'yo sa utang. Ang tunay na kaibigan iintindihin kung hindi ka laging sasama. At ang panglima, palaging bumibili ng on sale kahit hindi kailangan. Ay ang sale ay para makatipid sa bagay na kailangan mo, hindi para gumastos sa bagay na hindi mo kailangan. Kung bibili ka lang dahil mura, hindi ka talaga nakatipid, gumastos ka lang. Ang yaman ay hindi lang nakukuha sa laki ng kita mo, kundi sa galing mong mag-manage ng pera. Kung kaya mong kontrolin ang luho mo, mas madali mong mararating ang financial freedom. Tandaan, hindi lahat ng gusto ay kailangan, at ang pagtitipid ngayon, puhunan para sa mas magandang bukas. Kung gusto mo pang matuto ng mga practical tips para yumaman, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Comment mo rin kung alin sa mga luho na to ang mahirap mong tigilan. Baka magawan natin ng solusyon sa susunod na video.